Magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Uh, sorry ho, nag-gate crash ako, uh, Attorney Ferdy. Uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa akin. Pero siyempre sa buhay, personal na buhay natin at uh, public lives natin, ang kaisa-isang pinakamahalagang katanungan ay bakit? Bakit tayo nagtipon-tipon ngayon? Uh, sabi ko nga, biro ko kay Secretary Mike at kay uh, Attorney Ferdy, kung siguro nakasama ko sila nung uh, naunang pag-aalsa, baka nagtagumpay kami noon. <laughs> So, hindi na masama. One out of three attempts ng People Power, eighty-six, nung eighty-seven, at eighty-nine. Uh, unang-una, kaya po tayo nagkasama-sama ngayon para pagtulungan na ikwento yung kasaysayan ng ating uh, sambayanang Pilipino. Uh, at ang kasaysayan natin ay talagang walang itulak kabigin. We are a developing country, one hundred twenty years old pa lang tayo. So kailangan habang malinaw yung pag-isip natin at maalala natin, maikwento na natin dito sa kabataan, nasa harap natin, no? Kung saan tayo nanggaling, saan tayo naroroon ngayon at saan natin balak pumunta. Second, importanteng maikwento natin ito sa kabataan dahil they are the next generation of citizens and leaders. Mas magagaling sila sa atin. Kahit na ano pa pinagdadaanan nila, mas magaling sila sa atin. So, tungkulin natin na hubugin ang kanilang pag-iisip, ang kanilang damdamin, at ihanda sila sa napakabigat na responsibilidad na babalikatin nila pag sila na ang namumuno sa ating napakapinagpalang bansa. So the story, kahit na pangalan ko ang nakatatak dyan, ay the story of the Filipino people, where we have been from the perspective of an ordinary person. Sabi ko nga kay Attorney Ferdy at kay uh, Sec Mike, wag naman natin palabasin yung uh, sasaksihan natin na pag ginawang pelikula, yung talambuhay ng isang uh, tao, parang ang labas ay superhero. Ako, hindi tinatabla ng bala. Uh, ako naman po, ordinary soldier thrust into extraordinary circumstances. Ako'y uh, naiiyak, tumatawa, dumudugo, lumuluha, nagkakamali ng paulit-ulit. Na in love.
Pero wag na ho ninyong pahabain yung topic niyan dahil baka
Marami.
baka magkaroon ng human rights violation pag uwi ko mamaya na madaling araw. Pero nagpapasalamat ako na sa pagtutulungan natin na ito. Dahil bilang panghuli, no? Itong bansa natin, maniwala kayo sa akin, sa edad kong ito, hindi ko ilalaban ito. Hindi ko itataya ang aking buhay, ang aking pamilya, ang aking karir, ang aking buong pagkatao, kung itong bansa natin ay hindi talaga napaka-special. Pinagpala talaga tayo.
Yes.
Na-discover ko yan over almost fifty years of public service. Naging sundalo ako, naging rebelde ako, naging senador ako, and modesty aside, the first truly independent senator in Philippine political history to win in national elections, naging secretary ako. Tingnan lang ninyo yung mapa. Yung mapa, yung world map. Tayo ang may hawak ng traffic light. Lahat ng eroplano, lahat ng barko, dumadaan sa teritoryo natin. No? Ang asset natin, mas kailangan nila tayo kaysa sa kailangan natin sila. Gaano man kalaki kamakapangyarihan itong mga karatig bansa natin. Our geography and our people, itong mga nasa harap natin. Okay? Those are our two assets. So we can be the digital hub, eh, digital, I C T, no? Cellphone, no? Tower, fiber optics, no? We can be the political hub, the economic hub, no? The security hub, and the spiritual hub. The only Catholic or Christian country in the Far East. Yung mga nahihirapan sa ibang parte ng mundo, sa atin dapat pumunta kung bawas-bawasan natin ng konti yung sobrang pamumulitika at mag-concentrate tayo sa mga tunay na problema, which are food, clothing, shelter, education, health, at ngayon, the new oil, the new gold, information. Hindi yung marites, ha? Information. Tamang impormasyon. Accurate, complete, and timely information. So, sa pagkakataong ito, kung may ibig kayong itanong, susubukan ko pong uh, sagutin. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.